Saksihan ang mga nakamamanghang mabubuting gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office sa pamumuno ng masigasig at masipag na Provincial Director Police Colonel Felipe B. Maragon simula July 5 hanggang July 12, 2024. Nito lamang July 5, taong kasalukuyan, nagsagawa ang mga tauhan ng San Mateo Municipal Police Station ng TESDA Livelihood Training, Dishwashing Liquid Making na dinaluhan ng mga Lupon Tagapamayapa, BFATs at iba pang mga kawani ng barangay officials ng Barangay Dulong Bayan 1, San Mateo, Rizal. Ang aktibidad ay naglalayon na mabigyan ng dagdag kaalaman ang mga residente ng nasabing barangay upang magamit nila sa araw-araw nilang pamumuhay. Kasunod naman na araw, isinagawa din ang tree planting activity ng mga tauhan ng San Mateo Municipal Police Station kasama ang Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development at ang Kabayan Action Group San Mateo Chapter na ginanap sa Divine Mercy, Barangay Gitnang Bayan 1, San Mateo, Rizal. Ito lamang July 7 taong kasalukuyan, ang kapulisan ng Rodriguez Municipal Police Station kasama ang mga masisipag na Force Multipliers Montalban Chapter ay nagtulong-tulong at nagkaisa upang makapaghatid ng feeding program sa Pag-asa at Kasiglahan Village, San Jose, Montalban, Rizal. Hindi rin naman nagpahuli ang mga kapulisan ng Binangonan Municipal Police Station at sila ay nagsagawa ng feeding program nito lamang July 12 taong kasalukuyan, kasama ang mga FTP OJT kung saan 50 mga kabataan ang dumalo sa Sitio Matikiwan, Barangay Kalumpang, Binangonan, Rizal. Yan ang mga natatanging gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office, ang tahanan ng mga bayaning pulis, dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka.